Ano pa yan siya? Ilaw.
Hindi nga ako nag-video. Hello! First day of Simbang Gabi. Yan, mga kasamahan ko. Ayun, naguna na sila. Lakad, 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 lakad. Wala na nga eh. Kanina, ang ganda ng ilaw ng Christmas tree. Pinatay agad.
Limitado sa Meralco. Ay, ay.
Op, op, dahan-dahan mga bata. Dahan-dahan mga bata. May sasakyan pa.
Nakikita ka dyan, ang liit-liit mo.
Oh, galing kami sa simbahan, pauwi na kami, maglakad kami pauwi sa amin. Kasi kung magsakay kami, ang dami namin.
Marunong mag-give way to.
Op, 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 op. Mga bata, mga bata. Sayang, wala nang liwanag ang Christmas tree, oh. Ayan sila, oh. Doon na sila. Si Bilin, ang layo na ni Bilin. Sayang, wala nang ilaw. Mga kabataan, oh. Saan kayo galing? Sa simbahan.
Simba! Simbang gabi, simbang gabi.
Simbang gabi. What simbang gabi? Umaga na ngayon.
<laughs>
Ah, akong pinsan, oh.
Simbang kanina.
Uwi na, maglakad na naman kami. Pinsan ko, maganda. Si Sita. Oh.
Ganda lang, wala tayong pera.
Maganda kami pero walang mga pera.
Wala kaming pera. Sarado na bangko.
Sarado. Tulog pa kamo. Oh, ang mga bata, oh, naglalakad. Ang iba kong mga sama nandun na. Ang layo, layo na, layo na nila. Layo, layo. Sana wish ko na mabuo namin ang simbang gabi, 9 na araw.
Titirin nito. Tibay.
9 na araw din kami maglakad-lakad na sobrang layo.
Pinang simbang gabi ko lang doon.
Tiisin namin maglakad.
Eh, sa rin sa kayo mag-ano yung bu. Baka masagi ng sasakyan niyo.
Lakad, lakad, lakad. Wala na kaming makita.
Walang pera.
Wala na kaming makita.
Maraming pera pala.
Marami kaming pera. Yon, maglakad-lakad kami.
Pero naglalakad.
Yun, ang ganda naman, oh. Bababa kami mamaya, tapos doon na naman kami ikot, ana. Doon, doon, doon na naman kami maglakad.
Nakakaya mo na yan.
Saan?
Yun, dalawa. Mahina mga tuhod niyan eh.
Saan?
Yun, dalawa.
Ah, si Bilin?
Hihingalin, oh.
Ayun. Sama namin ang layo. Kami nandito pa. Okay. Napapagod. Wala pa nga kalahati, napagod na ako.
Wala.
May mga pasok pa kayo? Oh, may mga pasok pa daw sila. Sana all may mga pasok pa sila.
Itangkad na lang mamaya ang
Ang mga bata. Ang iba nauna, ang iba nahuli. Sayang, wala na yung mga Christmas light. Patay na kanina. Ang ganda-ganda. Mga alas 3, alas 4. Alas 4 kami umalis sa bahay. Hindi nga ako nag-video kasi
Baba na naman kami sa hagdanan.
Baba na naman kami sa hagdanan.
Ano, walang elevator.
Kay wala may elevator.
Escalator.
Tapos maya tawid-tawid na naman. Ayan. Baba, baba. Okay, bye. Off ko muna kay tatawid muna kami. Bye-bye.